Isa pang patugtugin nila yan ang pipi ko na talaga. <laughs> Hello and what is up everyone? Ako ulit to, ang iyong tropang Isarog. Feeling paminta. <laughs> So ngayong araw, may special occasion kaming pupuntahan. Well, may pupuntahan kami ngayon. And that is Dampa. So first time ko magdadampa. Uh, di, never pa ako naka-experience ng dampa. Actually, bakit, hindi ko alam ba't siya tinawag na dampa. So, tricycle na po kami, papuntang Dampa. Si A J kasi ang tagal eh. Ang ganda. <laughs> Ang ganda. <laughs> Pangilang dampa mo na to?
Pangalawa.
So, yun. So,
Kasi hindi naman ako mahilig sa seafood.
lahat hindi niya hilig. Napipikon na ako. Ew, mag-seatbelt lang
How are
Feeling ko tayo
ako.
you, Tita?
pinakamaaga. six oh six ang E T A natin.
six oh six? I thought it's traffic.
Babagalan ko.
Oh, sige, bagalan mo.
Charot.
Hi everyone! So, andito na kami sa aming special service. I'm with my friend Joanne.
Hi!
So, pinag-usapan namin yung dampa kanina. So, ano daw, uh, bi- kumbaga bibili ka ng pagkain doon, tapos ipapaluto mo na lang siya para fresh.
Yes! First time mo ba?
Yes, first time ko. Ito po yung special guest eh. Actually, parang hindi ko na siya magiging vlog dahil lagi ko ma-feature to.
Sikat na si A J.
Oo. Feeling ko i-demand nila laging nandun si A J sa vlog ko. So, papalitan ko na lang. Ikaw na lang kaya mag-vlog, no?
Actually, <laughs> yung mga friends ko, sinasabi bakit di na lang ako.
Alam ba sinasabi niya naman kanina?
Ano?
Sinasabi niya kanina, ano, hindi naman daw siya mahilig sa seafood. So sabi ko wala na siyang hilig.
Hindi sa hindi mahilig, bawal, hindi pwede. Kasi
So,
Bakit?
nga, opo,
Allergic ka?
ah, allergic siya.
May dala kang gamot?
wala.
So guys, ayan na tayo sa Dampa.
Right?
Dampa.
Ito na?
Ayan.
Yes po.
So we're in Dampa!
Bird box.
Soon! So wala masyadong tao. Ayan siya, guys. So dito muna kayo titingin ng mga, or titingin sa bibili. <laughs> Well, titingin lang kayo, pero hindi kayo bibili.
Yummy, yummy.
So meron tayong tilapia. <laughs> Tilapia, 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 lapo-lapo. Actually, hindi ko alam kung ano mga tawag yun eh. Ito si A J.
Ito si A J, ito si Roms, ito si Nixon.
Hindi, gusto ko ako to. May batik.
Ayan, seafood. Seaweed. Tapos crabs. That's it.
Ay! Doon sila nag-iihaw. Look, oh. Ooh. Oh. Miss, miss, taga saan ka?
Ayoko sumayaw.
Ang corny mo. <laughs> <laughs> Sarap ng my friend na utoto.
Taga-Pasig po.
So, meron din tayong desserts. And, A J! Hindi ka makakapasok dito. Hindi, seryoso, hindi ka makakapasok dito. Because of this. Sorry, A J. Uh, let's not make kausapin like kanyari.
Okay. <laughs>
Word ba yun?
Ano ang pag-uusapan natin?
Politics, religion, sexual orientation.
These are the things na... Are you guys sure na nag-subscribe kayo sa kanya?
<laughs> Ayan naman siya.
Dislike button ba? Wala.
No! You're make I'm gonna make I'm gonna make a vlog about dislikers like you. Ay, may vlog siya. Ah, uh, promote your vlog.
Please check out God's Princess Diaries at wordpress dot com.
Ako ah.
Bakit, bakit ka nag-decide mag, mag-vlog?
Oh, that's a wonderful um question. Well, marami akong gustong makita nyo eh. Feeling ko, ano, ang dami kong pwedeng impluwensya talaga. Kabutihang asal.
Napoleon Syndrome, everybody.
Ano Napoleon Syndrome? Ba't ang dami mo alam na syndrome? Doktor ka ba? What's Napoleon Syndrome?
Napoleon Syndrome, narcissism.
Ah! Ah!
I am not referring to all the vloggers out there. I'm just referring to him.
Oh my gosh! Like, what?
Are you blabbering?
<laughs> Happy birthday sa kanya!
You're, oh my gosh.
Oh my gosh, sakto yung music! Happy birthday to you. Happy birthday.
Ariana levels. Happy.
Ah! Happy birthday! <laughs>
Oh my gosh, it's it's an honor to be part of this blabbering.
Napoleon Syndrome. <laughs>
<laughs>
Guys, guys, ang dami kong...
I was telling them to unsubscribe.
So, titignan niyo yung first video ko, may two dislikes ako.
Guys,
Feeling ko tong dalawang to. <laughs> Yung dislikes ko, eh, dahil yun sa'yo. Oh, dah- dahil yun sa'yo. Ano yung papaluto natin?
So we have six calamari, calamari, buttered shrimp.
Calamares. Calamari. Aha.
We have sinigang na salmon, chop suey, alke, and pancit.
Aha. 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 <laughs> Ooh, I love pancit.
Pancit.
Yeah, it's the first time I'm gonna taste it. Ayan, dumadami na kami.
hindi ako sa vlogger para sila kayo. So, ako
Ayan, yun yung mga pagkain. Ayan na guys, mga pagkain. Shrimp, ano to?
Calamari!
Calamares, um, canton, pancit canton, pancit bihon, lechon kawali, chop suey, fried rice, fried rice.
Pancit.
your ano?
Sinigang, sinigang na ano to?
Salmon.
Salmon. Tapos shrimp, anong shrimp? Buttered shrimp?
Butter.
Batter.
<laughs> Butter.
Butter.
Binugbog.
Oh.
Busy siya.
Hi!
Blabber.
Ah, vlog.
Oh my God.
Ayan guys.
Isang karangalan. First time to be a guest in a vlog.
Guys, sabay-sabay, please unsubscribe.
Oo. So, bawal mo nang kumain hanggat wala pa yung mga celebrant.
May museum.
Bawal kumain.
Wala pa yung celebrant eh. Gutom na ako.
Pero bawal kumain kumuha.
Hmm. Ay, oo nga. <laughs> Happy birthday! Andyan na ang inaantay namin. Happy birthday, Tim. And so guys, kompleto na kami.
Happy birthday to us. Happy birthday to us.
Ayan na, celebrant. Anong cake to? Chocolate mousse?
Boulangerie.
Boulangerie.
Chocolate mouse. Okay ba yan?
Pastor Mom, happy birthday!
Dapat kumain ka muna, ma'am.
Say hi to my fans.
Ay, my fans!
Dari!
Dapat uminom ka.
Beshi, happy birthday!
Thanks!
<laughs>
Musical. <laughs>
Happy birthday! Happy, happy birthday!
Birthday sa'yo.
Happy birthday! Happy birthday!
Hirap na hirap na sila.
Ay, hirap na hirap na ako!
Ano ba ginagawa ng malalim sa
Sumisindi siya, ma'am. Itong problema ko.
Ah, binoblow kasi agad ng ano.
Takpan mo nga, Bi. Takpan mo. Yan na!
Ilan na?
Ayun, yeah, may sound system, oh.
Oh yeah, sound! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Okay, kain na, guys.
Okay, kain na guys. Atak, atak, atak.
Ah!
Part two! <laughs> May part two! May part two.
Kakanta na lang tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Wala kakain! Bahala kayo dyan.
Ayaw, happy birthday! Ayaw kami pakainin. Pinapakanta pa kami paulit-ulit. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Walang kakain.
Walang kakain sa pamilyang to.
Walang kakain.
Walang kakain sa pamilyang to.
Happy birthday to you.
One more, one more.
Isa pang patugtugin nila yan ng pipi ko na talaga. <laughs> Ayan, so kukuha mo na ang pagkain. Mamaya ako na kayo kakausapin. So guys, tapos na kami kumain.
No!
It's so busog.
Zalora.
Ayun na siya. So ito pinakamasarap talaga guys.
One.
Sarap! Busog ako. Busog ka?
Hindi ko talaga kaya yung ano, yung mataas na yun.
Ano?
Ano yung highest yung pitch? <laughs> Alam mo yung kanta yan? <laughs> Oh. So guys, um, kung gusto nyo matutong kumanta at gumanda lalo boses nyo, magdadampa kayo.
Dampa!
Dampa, dampa. Di ba? Dampa, dampa.
Dampa!
Gusto ko yung ano, The Queen of the Night.
Oo. Nasa three something.
Ay, totoo?
Oh.
one six nine six.
Oh.
one six nine seven.
Pwede ba yung one seven muna kasi nahirapan ako sa mata eh.
Ah, diba? <laughs> Oo.
Wala, hindi ako makabirit.
Oh. Paka-talented talaga ng mga friends ko, no?
Oh, gagambino. Gagambalain kita. <laughs> Ano pala niyo yan?
Sige, gamba, sige gambala.
Bubble gum.
Sige gambala yun.
Oo. Ako, si Gagambala. Gagambalain kita. Nagtamborin siya.
Friends, sumasagot siya sa'ya.
I told you not to go, you go.
Okay na guys, uwi na kami. Bye!
You not to, but you did do.
Bye, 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 bye. A J, bye. Hindi ka magbababay. Bye na. It, it has been fun. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye na.